Oo, ayan, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi tayo papayag nang wala tayong content na kotse. What's up mga kalagalag? So, andito tayo ngayon sa Canada, sa bahay ng kuya ko. Pakita ko na sa inyo, di ba? three seventy Z. Kotse niya, baby niya. So, dito yan siya sa Winnipeg. Mamaya ilalabas niya yan kung tayo sasakay sa labas. Um, pupunta kami ngayon sa drifting exhibition. Hindi ko alam kung saan banda, pero niyaya lang ako dahil sinabi ng pamangkin ko, pamangkin ko na meron. So, buti mga car guy sila. Kahit pa paano, eh, may makokontent tayo. Yan. Antayin nyo, ilalabas yung kotse. Tas sama kayo sa amin. Gala, gala kayo kagad dito. Igagala ko kayo, igagala din ako. Sabay-sabay tayong igagala. Malayo. three seventy Z. Ganda rin ang interior niya eh, no? Yan. Tamang video-video. <laughs> Yun. Uso din pala ang barilan dito. <laughs> Hindi lang sa Pilipinas. Yan si Kuya.
Uh,
<laughs> Hi vlog. So, ayan, Tim Hortons. Alam mong nasa Canada ka na kapag may Tim Hortons. So, saan ba tayo pupunta?
sa car meet.
Car meet yan.
Ah, first time ko pumunta ng car meet.
Da, ikot lang, ikot.
Ikot-ikot.
So, yung pamangkin kong isa, yung pamangkin kong isa pumunta na doon. Pumunta ba si Sile? Ay, hindi mo sure. So, yun, uh, punta kaming car meet. Yan. Mamaya ako iikot sa inyo yung kotse kung anong makikita natin dito.
Pachi, pachi.
Oo. Yun, car meet. Ease. Miata. So, ayan, baka isipin nyo nandito tayo, nasa Pilipinas tayo, ah. Nasa Canada tayo ngayon. Ayan, kita nyo, may Best Buy. So, may mga puti. Ay, ibang lahi. Wala tayo sa Pilipinas. Sa Canada tayo. Winnipeg, Manitoba. Sheesh. B-Series. B-Series. B eighteen C. Napakamahal sa Pilipinas yan. B eighteen C.
Another one. So, cool car. Mahal ng makina na yan sa Pilipinas pag dinala.
Yan?
Kalahating milyon yan.
Hindi nga.
Oh, B eighteen C?
Original ba niya yan?
Hindi ko alam kung yan talaga yung dyan talaga nakasalpak yan. Pero Integra alam ko ano eh.
These wheels have seen so many dishes.
Integra. Ayan, B eighteen C siya.
Pwede mo tanongin ito.
Uh, it's got a Magna Res, stock cat, and then a four off it. I don't know why it's such a weird setup. I might just get a Yonaka uh, exhaust eventually.
Integra.
Basta kaya niya yan.
Is this the original engine?
Original, yeah, B eighteen C one.
Original engine. B eighteen C.
Yeah, no, it's a G S R.
G S, oh, okay.
It's been good to me. It burns a lot of oil, but otherwise, it's pretty reliable.
You know how much it cost in the Philippines, that engine?
Pardon?
You know how much the engine cost in the Philippines?
How much?
Half a million. B eighteen C.
These engines are getting expensive, even to like the uh, C one and C five.
Yes.
Like especially the Type R engines are just stupid expensive to find now.
I think the Type R uh, is the almost five hundred thousand, but I don't know the, this type. This is the B eighteen C.
It's a B eighteen C one uh, engine, and then it's a uh, D C four.
C one, okay. Yeah, I'm pertaining to the Type R, which is half the, half a million.
Yeah. That's crazy. I mean, just prices for
V TEC kicks in. Chrysler. Yeah. Ito Toyota, nakakita rin tayo ng <laughs> Toyota. RAV four. So, E-Moto. Some Mustangs. S two K. S two thousand. Ito yung mas bagong model, no?
Mismo yan.
Anong kaibahan yan sa ano?
Ah, uh,
Pero three seventy din ba yan?
three seventy. Pero mismo.
Anong kaibahan yan?
High-end.
Top of that. Eh, hindi, sa bagay.
Top, top of the line ng ano eh.
Parang race car na ng ano yan eh. So, Mustangs. Mustang again. Hirap makipag-usap dito. Papalaban ka ng English eh.
Oo.
Papalaban ka ng English dito. It's dope.
Yun na yung S two thousand.
Oh, ganda ng S two thousand, no? Jeez. S two K. Damn.
V I P. Ease. That's cool, bro. Lexus. Ito right hand, oh. So, legal din pala driving ng... Legal lang right, right, dito, right hand, no?
Legal. Yeah. Legal lang right.
So, pag right hand yung kotse mo, legal. Wala namang ano, hindi naman iba sa pag pinarehistro mo, hindi naman, parehas lang.
Ah, hindi. Pareho lang. Kaya lang mas mataas ang ano, insurance.
Ah, okay. Ah, okay. Right hand, oh. Malamang galing Japan.
Yeah.
Ang galing Japan. J D M. Ito literal na J D M eh. Subaru. Trans. Ano kasi? Wow. Some cars. Hmm. Mga kaiba ang car meet dito. Ah. Uh, ganda ng two doors, no? Corvette. Corvette, Corvette. So, yung mga old school.
Ano yung ano?
Ah, ano?
Starship.
Ano yan, ano? Customized?
Customized.
May bayad din, no?
Yeah. Yung extra bayad pag ano.
Golf? Eh, ano ba to? Ah, yung...
Um, Golf G T I.
Oh, G T I nga. Golf.
Golf G T I.
Matulin yan, ah. Matulin yung kotse na yan.
Ito yung, uh, it, itong ano ngayon, yung car meet, uh, sila yung nag-ano yan, unrestricted empire.
Ah! Parang nakita ko nga sa F B yan.
Yeah.
Yung grupo na yan. Yung Unrestricted Empire.
Yeah, yung group na ano, tuwing, tuwing Sunday.
Sila yung nag-organize. Meron. Okay. Ganda ng G T I, no?
Ito, may carbon fiber.
Yeah. Ito, ang ganda. Simple lang, oh. Walang, ano lang, walang kakit-kit halos.
Ano siguro yan. Uh,
Ito na yung bago.
G T I din.
Ito na yung bago.
Pero ano lang yung ano niya? Yung brakes niya.
Stock.
Stock.
O D. Oh, may Lambo pa. Uy! M R two. Ayun nga, Skyline right hand, oh. So, some Lambos.
Yan! three S G T E.
M R two.
three S G T E. Right hand pa.
Yeah.
three S G T E M R two may fan. Well, tama naman. May fan. Yeah, right hand. Stig. Hmm. M R two. Ito Skyline, right hand din, no?
Mm-hmm.
Right hand. G T R. It's a good one.
Wala.
Ito M R two pa rin, no? Well, nakasakay tayo kay Allen. Ganito rin naman. M R two. Pero walang ganyan.
Golden, man. Yeah. Oh yeah. We I wheelie mine all the time.
Mahal yan siguro dito, no?
May car seat pa.
Oo nga, no? Ito pa rin. Pa rin tayo sa G T R. So, paano yung pag malamang import yan?
Yeah.
Mahal, mahal din yan, no?
Japan na.
Siyempre, pati tax yan, babayaran. So, mayayaman din pala talaga tao dito.
Oo.
G T R.
Yeah, ma-affordable yan.
Alin?
Mga ganyan.
At, totoo. Diba? So, yung mga tambay talaga. <laughs> Literal na tambay. Another one, Honda. Honda. Sakto pala yung parking mo dun eh, no? <laughs> Walwal din gumamit talaga ang ano, no? Mga puti, no? <laughs> Ilan yung kaibahan eh. Ito, hindi mawawala, S I R. Yan, may S I R dito. Malamang Pinoy may-ari nito. Sure ako.
Malamang.
Pinoy ang may-ari nito. Yan.
Diba?
Naka-short shifter pa. Pinoy na Pinoy ang may-ari nito.
Carbon fiber.
Solid.
Type R yan.
Malamang Pinoy yung mga yan. Ito eh, Evo. Sa dulo.
Cobalt. Evo. Right hand din. Literal na J D M.
Oo.
Mahal ang presyo ng ganyan. Sa Pinas.
Bibili nila yun sa ano eh, galing, galing Japan, import papuntang uh, Vancouver.
Oo. Tapos doon ang entry.
Tapos yun ang point of entry.
Oo. Mga ganyan, million sa Pilipinas yan. Pero left hand.
Japan.
Oo. Brembo. Literal na Evo. Evo. South Boys. Ayun, mga Pinoy. Sa Tagalog, mga Pinoy. Miata. Yung kotse ni Kuya. Ganito yung kay Sal dati, S I.
Yeah, S I.
K twenty. K twenty ang laman yan. Binenta niya nga daw. So,
Ayan.
wow. Boxer engine. B M W. Yee. Impreza. Nice car, bro. What a nice car. Hmm. Parehas sa ito, no?
Oh, ano yan? three fifty.
Ah, three fifty. Anong kinaibahan ba niyan?
Ilaw. Saka yung makina.
Okay. Golf. Some Hondas. Yeesh. Yun. So, ito yung kotse ni Kuya. three seventy Z. Yan. Hindi ko alam kung anong meron sa kotse na to dahil wala akong alam sa Nissan. <laughs> Pero ito yan. Ito ganun din. Same lang yan. So, silipin nga. Bukas ba to? Silipin natin yung loob. Yan. Silip tayo sa loob, syempre. So, dadrive natin to sa mga susunod na araw. Dahil allowed naman tayo mag-drive dito. So, basically stock. Interior stock. Pinalitan niya daw tong shift knob. Yun nga lang ang problem, dapat merong markings yan dito. Kaya ang ginawa niya, para hindi siya masita, nilagay niya dito. Ayun. Alagang-alaga din to dahil nakita niyo naman yung parking, di ba? Kung saan nakalagay. So, laki ng ano, ng R P M gauge.
Yung gauge niya. So, okay din pala pumunta ng mga ano dito, ng mga car meet. Ayan. Ito, wrap. Wrap lang to.
Yeah, wrap.
Siya rin ang gumawa. <laughs> Wrap. Tapos, itong spoilers, D I Y din. Siya din ang gumawa. <laughs> Tapos, alin pa? Alin pa yung nilagay mo dyan?
Ito.
Ah, ito.
Itong kanyang uh, ano, uh, ano akong tawag dyan, rear ano, rear uh, skirt.
Ano nga ba tawag sa ganyan? May tawag sa ganyan eh. May tawag sa ganyan sa Pilipinas, nakalimutan ko lang eh. So, kinabit niya lang din yan.
Saka ito diffuser. Ito rin to.
Ito, ikaw ang nagkabit din yan.
Rin ang kabit niya.
<laughs> Mister D I Y eh, no?
Right skirt, ganun din. Ah.
Ikaw pala nakita ko sa may Buros?
Maburos.
Ayan, Pinoy. Another Pinoy.
Na ayos tong, kailan pa yung sa'yo ito?
<laughs> Kwentuhan sila. Sige, kwentuhan kayo dyan. So, yung mags ni Kuya, oh, tangina, wala akong alam dito. Hayop, pero ang kapal. So, sabi niya sa akin kanina, gusto niya daw i-Rocket Bunny kung bababaan niya yung kotse. Pero sabi ko, okay na yan. <laughs> Huwag niya na i-Rocket Bunny. Maganda naman. Coilovers na lang kulang yan. Babaan niya na lang ng konti, no? Diba? So, ayun, nakipagkwentuhan na si Kuya. Wala namang ganong ano dito. Or siguro gagawa natin ng ibang solo content tong kotse na to. Inikot ko lang kayo. May mga Pilipino dito. Ayun, katulad nung kausap ni Kuya. Sa kanya yon yung kausap ni Kuya. Tapos ito yung kay Kuya. Pinoy. Magkalapit lang yata sila. Nagkwentuhan. Ito, may-ari na itong mga to, Pinoy. S I R, Pinoy ang may-ari. So, some tambays here. Hey bro. <laughs> Ito ako pinansin. Diba? Ayan o, mga chicks dyan. So, iba. So, first dating natin dito, car meet agad ang pinunta natin, di ba? Eh, mga maganda dito. Pwedeng pwede natin, di ba? Pwedeng pwede nating puntahan every Sunday daw to. So, dito sa Winnipeg, ang nag ang ang nag organize nito is yung Unrestricted Empire, and then pinupuntahan na lang ng iba't ibang grupo. Yan, ito, ito sila, yung mga Pinoy na yan. Yan, mga Pinoy yan. Nahiya lang ako i-approach. Hi, miss. Cute ba ang mga boys? So, ito. S I. Pero parang F D lang din sa Pilipinas, no? Yan. Ito sila mga Pinoy. S I. So, parang siyang F D sa Pilipinas, yung itsura niya. Pero, eh, pero, Ford, parang F, hindi. Ewan ko. Basta yung alam kong S I yung two doors, yung katulad nung kay Sile dati.
Yan. So yun, siguro tapusin natin ang vlog dito. Hanggang dito na lang, masyado nang mahaba. So abangan nyo yung mga susunod kong vlog. Dahil gagawa ko ng solo content yung mga sakyan ng, ng, ng mga pamangkin ko. Et, eto kay kuya. Marami pa akong pwedeng gawa ng vlog doon. At yeah, solid to. Unang dating, car meet agad. So, peace out.